Lord, bigyan mo ako ng talino sa lahat ng aking gagawin. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito, sa mga bagong pagkakataon na ibinigay mo sa akin, sa mga bagong opportunity na ilalagay mo sa araw ko, sa mga bagong pangyayari na alam kong positive ang effect sa akin. Alam kong gagawin mo akong matalino. Dahil hindi iisa ang mga pagkakataong kailangan kong magdesisyon, kailangan kong mag-isip, kailangan kong magbigay ng matalinong salita dahil maraming mga problema ang nasa harap ko ngayon, Lord. Turuan mo akong huwag maging emotional sa bawat pangyayari sa aking buhay, Lord. Turuan mo ang puso ko para makita ang tamang sitwasyon na nangangailangan ng tamang desisyon. Alam ko pong lagi kang andyan para bantayan ako, para ibigay ang aking mga pangangailangan at mas maiintindihan ko ang gusto mong maging desisyon ko. Please, Lord, always clear my mind. Always provide me with peace. Bigyan mo ako palagi ng madiskarteng pag-iisip. Bigyan mo ako palagi ng malinaw na isip.